Good morning mga kaprobinsya, no. Nandito tayo ngayon sa bukid, no. Magpakain tayo ng mga alaga ni Nonoy na baboy. Mga fattening. Ayun, samahan niyo kami mga kaprobinsya.
Demonyo sinaw.
Ano lang? Dili oh.
Ha?
Maganda ko da ha. Bubo lang doon. Bubo mo lang daw mga ano lang ako.
Tubig din ay.
Sige bila bubo daw na. Ano ko da mo.
Baboy hindi nga isa yan mo magdala ka. Baboy ako.
Na. Ara ka na sa ko.
Pakain tayo ng mga alaga ni Nonoy. <laughs>
Arya pag sige niya kagahod man ako kayo.
Pwede na pang litson. <laughs>
Dubi bila na eh.
Ang kay sa wala ng gabi, bla, dalugan sa tatay mo. Para ko daw ba ako lang. Araw kami tubig ho. Nao para maanod mo. Ano na ba yung tidabong tubig?
Uy, madanlog ka na.
Ilan ni kabulan ay?
Mga duwa sa 21.
Oh, madiwa pa
Duwa na siguro.
Nang 21.
Tapos isip ko, singko magpagkasal na ni tata.
Ikasal mo tata, mo sila pagdalam.
Pakain ka rin ano ng baboy, Mara? Ha?
Dahil apat yung bako.
Bale yung ano, yung pagpakain sa kanila mga kaprobinsya ay ano lang po ng wet feeding, no? Wet feeding. Nilagyan ng ano ng tubig. Ayan, ito.
Ayan,
Nasa ano po, nasa 1 month mahigit na po, magdadalawang buwan sa ano sa
One.
December 21. Ano? Ayan si Nonoy, oh. Ayan. <laughs> Ayan. At yung isa, yun yung gawin na ano na inahin. Yung isa. Ayan, oh, yung malaki. Tapos ito naman yung mahigit isang buwan ano ng 8 piraso, ayan, oh. Pwede na no, pang lechon, no. Ayan, pang lechon, lechonin. Mahal yung ano ngayon dito mga kaprobinsya sa amin, yung kilo ng baboy. Umabot na ng 340 yung kilo. Tapos meron din na nagtitinda na 320 yung kilo. Kaya ano, mahal, mahal na yung ano.
Kaya mahal din ay. Ngayon, di ba, pero ito, ubos hindi mo magpapa.
Ano.
Wala sa bunga.
<laughs> Tapos na, busog na sa no? Okay na, ubos oh.
Tulog na.
Ha?
Tulog tayo.
Tulog na tayo, tapos nila kao.
<laughs> Busog na oh, hindi na ubos oh, mga kaprobinsya. Ito, yung dalawang may kulay, malakas. Kumakain pa rin oh. Ito no. Naagaw pa ang isa oh. Naagaw pa sila. Ito.
Mga anong lahi, may large white. Large white. Yan. Large white na ano na baboy hybrid. Ganito lang yung kulungan nila oh, mga kaprobinsya. Oh, yan, kahoy, kawayan. Yan. Tapos dito sa gilid may ano na, sapa na. Punta yan doon sa ano, sa ilog. Yan. Tapos ito, dito sila kumukuha ng ano, ng tubig. Galing sa ano, sa bukid doon sa taas. Yan oh. Dumadaloy lang yung tubig dito. Yan. May ano sila doon sa taas, may ano, may bukal. Ah, balon. Balon pala, balon. Tapos nilagyan lang nila ng ano, ng hose papunta dito sa baba. Kaya walang problema sa tubig. No? Magano daw to, magkakapatid lahat mga kaprobinsya. Kapatid lahat. Doon banda oh, yung sa bandang gitna ano na ng medyo maganda yung pangatawan doon sa tatlo. Tapos dito dalawa. No? Mga mabilog din yung katawan, no? Hindi ganda yung katawan, no? Yan. Ayan, kita mo yan, oh. Yan, oh. Ayan. Napakaganda ng katawan. Bilog. Yan mga kaprobinsya, hanggang dito lang po yung ano natin, no, video natin. At shinare ko lang po yung ano, yung pag-aalaga po ng ano, ng baboy, no, dito sa bukid at saka yung source ng tubig. Yung pag-aalaga po ng baboy is mas maganda talaga na may source ng tubig kasi yun nga, para hindi po siya ano, hindi po siya mangamoy kasi susundin po siya sa pag ano, sa pagtanggal ng yung mga ano niya, mga dumi niya para dumaloy doon sa baba kasi pag hindi mo yan inana ng tubig, nangangamoy yung ano niya, yung dumi niya. Kaya maganda talaga may source ng tubig. Ayun nun. Thank you po, no, at shout out po sa mga viewers na natin na laging nakasubaybay sa ating munting channel. At shout out po kay Bike Tayo, yung kaprobinsya natin na nagpapa-shout out. At shout out po, no, sa lahat ng mga viewers na walang sawang sumusuporta sa ating mga upload lagi. At supportin po natin yung ating kasamahan. Nandyan po si Gabisera, Well Puentes, Rina Mix TV Vlog, Gumadlas Vlog at Root Beats Mix Vlog. Ayun.